Putang ina ng ahas yan. Ayos ko talaga.
Nanay ata ito nung ano eh.
Katawan na eh. Malunok man tao. Ah, patay na baga?
Tingnan nila ako.
Ah, sir, dito na sir.
Ah! Mawi, ako to to.
Ah, sir, ito ko dyan, yung ito, yung kalahati sir, ito ko dyan. Ah, na, bitaw na, bitaw na.
Wag, wag, wag.
Sir, nabitaw ka na, sir.
Eh, ayan na, baka umalas umalas kayo.
Video, sir, dalim, video, video, video.
Hawakan ka, ilang mo, ilang mo na.
Okay, sir, ito na, sir, oh. Sir, oh.
Uy, ko! Tawad, tawad.
Kaya na, sir, makakaulo, sir.
Ah, putang gara, ang laki.
Sir, Jay, ano? Yung pati yung ulo, yung ulo, yung babali yung ulo.
Ang laki. Ang liit lang pala na ulo eh.
Sir, sumala, sumala, sumala.
Ay,
Ayun na, sir. Ayun, ayun na, sir. Oh, sumangat na, sir.
bumabagsak. Ay, bumagsak.
Ayun.
Kahoy, kahoy, kahoy. Ilawi, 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 ilawi.
Ilang mo, ilang mo, ulo.
Ah, sir, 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 may ulo, sir, may ulo na.
Akin ang palad, akin sa light.
Aray ko.
<laughs> Yabak na si sir.
Up, up, up. Wait lang, sako.
Oh.
Sir, yung sako, sir, ah.
Hala, hala.
Tulak yan. Ano?
Hala, man.
Ulit ako.
Op, ulo ah.
Hindi, sir, hindi na ako, sir. Hindi na ako.
Ba't ayaw patayin?
Pawin ko na isa.
Wag.
Hindi yan papatay, naalagaan yan.
Wag, wag, wag. Kaya ko din yan. Ay, wag, wag.
<laughs> Ma, muntik mo.
Darling, sako, darling. Ito mo sa sako. Akin na yung sako.
Tatapakan ko rin ano eh, kahoy.
Ah, sako.
Oh, malapit ka, malapit ka.
Hop.
Op, natuko, nalaban, nalaban.
Oops, sir, muntik na.
Yan, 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 tapak.
Oh, takuli. Takas. Wag. Ha? Yan.
Ayun, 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 ayun.
Buntot, buntot, buntot.
Ilaw, ilaw eh. Ilaw, ilaw eh. Hindi ko kita.
Buntot.
Ayun, sir, yun, sir, oh.
Ang lakas.
Yung buntot, hawakin yung buntot.
Okay. Teka ha.
First time ko lang makahuli ng ganito kalaki, puta ragis.
Eh, kumawak na madulas yan, basa.
Teka. Ah, sa lakas.
Ano?
Malakas, sir.
Okay.
Sir, hinilo ka, sir, oh.
Isilid mo na sa ako.
Ah, ang laki.
Yung kalahati.
Oo. Oh.
Kaya naliligtas oh.
Bilisi, bilisi.
Aray ko. Naka-video.
Opo.
Aray ko lakas.
Huwag kumalikat, hala, may monster oh.
Sige sir, bitawin sir. At, ano, nakatukod naman.
Hindi.
Bitawan ko, ah, tanggalin.
Hindi, kakakagat ako.
Tanggalin ko ng, tanggalin ko ng tukod.
Angat mo muna, ilipat mo.
Sa?
Sa unahan dito.
Tanggalin ko ha.
Oo. Dali. Dali. Ah, dyan, dyan, dyan.
Oh.
Uy.
Oh, kapit pala ni sir yung ulo.
Hindi, sako mo, sako mo lahat. Sako mo lahat.
Naka-video.
Opo.
Oh.
Yeah.
Baraso mo, nakaano sa baraso.
Teka.
Ano, tanggalin ko?
Wait lang ko sir ah.
Mamaya, mamaya.
Saan sir yung sako?
Pasok eh.
Stop, yung sako natin. Kailangan ko makalipat ang gusto.
Ay!
Oh.
Ala, ala, ala.
Tagal, tagal kahoy. Ay, ko ang lakas.
Nasa loob ka.
Pasok.
Tangina yan, ang lakas.
Ah, pilipit na yung kamay ni sir.
Ang haba ng sako mo ay.
Sige, sige.
Natin itong maingatan.
Tara.
Yung kamay ni sir nakapilipit.
Ah! <laughs> Sige.
Iba mo yung sako. Sakop mo yung kamay ni sir.
Sige, hugutin ka. Teka.
Atras, atras ni, atras ni.
Dali, dali, atras, atras, atras.
Ilaw nga, ilaw.
Ano sir?
Ano sir?
Teka, di.
Nakaano pa sa kamay mo?
Nakasakal. Mamaya.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Teka, hindi, hindi, hindi ko mahugot. Tinitiga yung kamay ko.
Hindi, kakalasin ko nga.
Bukayin sa ako muna, hindi ko. Aray.
Ang laki ng ulo.
Ulo pa yan.
Yan na, mahugot ko na. Ay, teka.
Diba? Atras sa.
Hmm, sabi na.
Buhol, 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 buhol.
Ito na, ang ating victory. Ang laki nito, sir.
O, paano wag niyo didikit sa sako?